Ito yung mga ibon ni Boss Bebot, oh. Ang gaganda, oh. Marami siya dito kakatil. Itong nasa flight, puro bata pa to, boss, no?
Oh, mga bata, mga anak yan.
Yung mga paanak na to. Nilagay niya sa flight. Ganda nito mga boss, oh. Ano ulit tawag dito, Boss Bebot?
Pesan.
Peasant, ayan, oh. Napaitlog mo na ulit to?
Hindi pa na ito eh.
Hindi pa. Ang tagal pala na ito mag-breed, no? Ayan mga boss, kakaibang manok, oh. Ayun yung lalaki, yung puti. Yung brown yung babae.
Yung Phoenix.
Phoenix, no? Yan, kuha tayo ng ano, bayabas. Papakain ko sa mga ibon ko. Ang dami pala dito. Sinigang na bangus, masarap yan. Ang laki, oh. Traffic dito sa Bocaue. Tinataas kasi itong kalsada, eh. Ayan, oh. Naku, may banggaan pa. Ngayon po ay araw ng Lunes, August 7. Pagka Lunes, wala pong tiyangge ng mga hayop, ano. Pupunta na lang tayo sa kaibigan nating si Boss Bebot. Matagal-tagal ko na rin kasi siyang hindi nakikita, eh. Hindi na rin siya nagpupunta ng Bocaue, eh. Pasyalan natin siya sa Santa Maria, no? Kamustahin natin yung mga alaga niyang hayop. Tignan natin kung may mga pangbenta siya. Nai-miss ko na mag-jogging dito, ah. Nung New Year kasi, January hanggang March, halos araw-araw ako nagja-jogging dito. Umaga, hapon. Nahinto lang eh kasi busy rin tayo, kaka-vlog.
Nandiyan si Kuya Bebot?
Kuya Bebot pa.
Ah.
Diretso lang po kayo. Kaliwa. Diretso na lang po.
Oh.
Yun!
Hmm.
Thank you, Kuya. Thank you, Kuya. Hingi po ako sa may... Ano?
Oh, sakto, last. Oh, boss.
Boss, saan ka, boss?
Andito ako sa inyo.
Ha?
Andito ako sa inyo.
Tira.
<laughs>
Deliver kasi ako ng ano, ng sapal dito sa Pulong Buhangin.
Ah, nasa Pulong Buhangin ka.
Pero pauwi na ako.
Antay na lang kita.
Oh, sige, sige.
Andito na si Boss Bebot. Galing siya ang Pulong Buhangin eh. May dog food ka, boss ah.
Oo, naubos na yung pagkain ng aso.
Magkano na isang sako ngayon?
1,520.
Taas na, no? Mura pa yan, top breed, no? Paano pa yung ibang brand, no? Ah, si Boss Bebot, no? Hindi ka na nagpupunta ng Bocaue, boss, tsaka Grotto.
Wala na boss, wala na, <laughs> bagsak na eh.
<laughs>
<laughs> Wala nang titinda halos eh.
Kaya nga eh.
3 weeks na hindi nagpunta.
Kaya nga eh. Sabi ko, ano kaya balita kay Boss Bebot? Sabi ko, pasyalan ko nga.
Dito lang sa bahay.
Kumusta na yung mga alaga mo?
Eh, okay naman, buhay pa naman.
Ayun, silipin natin yung mga alaga ni Boss Bebot, no? Parang nadagdagan ata yung mga alaga mo, boss, ah. Parang may nakita akong ano ah. Mga isda.
Oo. Wala, yun pa rin.
Tignan natin kung may pambenta siya.
Walang pambenta, wala nang natira eh.
Wala natira. Ay, ito. Ganda nito mga boss, oh. Ano ulit tawag dito, Boss Bebot?
Pesan.
Peasant, ayan, oh. Napaitlog mo na ulit to?
Hindi pa na ito buli eh.
Hindi pa. Ang tagal pala na ito mag-breed, no? Ayan mga boss, kakaibang manok, oh. Ayun yung lalaki, yung puti. Yung brown yung babae.
Yun yung Phoenix. Manok.
Phoenix, no?
Ano, kape? Isuot mo na yung sapatos mo.
Sige na. Ngayon mga boss, oh, ngayon na lang ulit tayo nakapasyal sa bahay ni Boss Bebot. Parang lumuwag, boss, ah.
Mo, kasi binaha eh.
Ay, nabot kayo dito? Sabi nga ni ano, yung utol ni Elmar.
Doon sa kusina. Doon lang sa kusina.
Ito yung aso niya, oh. Ayun mga boss, may Phoenix si Kuya Bebot, oh. Boss, magkano bentahan ng ganyan? Pagkasisiw.
So ngayon, hindi ko lang alam ang bentahan kasi nila Ni Alcasid nasa parang 25 ba? 20.
25 ang bentahan ano. Mahal din pala yung ganyang manok ano. Tapos nawala na ata yung mga kalapati mo dito. In-out mo na.
Doon sa taas, ninakaw yung tatlo dyan, isang pare.
Ah, dito? Napasok ka dito? Saan dumadaan dito?
Ninakaw. Diyan sa likod.
Siguro pagkagabi no. Ang bira nun. Pag ninakaw na lang, kalapati pa. Buti hindi ito yung dinali.
Hindi.
Baka mahilig sa kalapati yung kumuha.
Nakatuwa lang siguro.
Nakatuan lang. Ayan oh. Bayabas oh. Wala ba bang bunga dyan? Pakain ko sa mga ibon ko.
Maraming, bunga, nagkalaglagan na nga. Doon sa taas meron.
Hindi pa hinog eh.
Hindi na yan.
Sige, pag ano.
Yung isa.
Bayabas dito. Pupulutin mo na lang dati no. Nagsisilaglagan na lang eh.
Sa taas, marami.
O kaya lang maano eh, maputik.
Doon sa banda ron, sa kabila.
Susunod. Yan, dito kami dati kumakain no. Food trip.
May binabaha na.
Inabot pala sila Boss Bebot dito nung mga nakaraang ano. Nag-uulan hanggang doon no. Yung mataas na yun no.
Patay nga yung manok ko eh.
Na ano?
MGB na lalaki na matay.
Nalunod.
Nalunod.
MGB. Ay, yung tatlo.
Oo. Yung isang lalaki namatay, yung mga babae nandun sa taas.
Ba't hindi nagtuloy yung ano mong saging?
Tuloy-tuloy yan. Mahaba bunga niyan eh. Mahaba.
Hindi, ibig sabihin yan, mga bunga na yan, lalaki pa yan.
Hanggang doon lang, ganyan lang kalaki. Pero mahaba siya.
Yung itim na yun, wala na yun.
Hindi, meron pa yan.
Ah, ganun, ganyan lang talaga.
Oo, tuloy-tuloy yan hanggang ilalim. Puso na yan.
Kala ko hindi na magtutuloy, kala ko sira na kasi itsura niya oh.
Hindi, hindi sira yan.
Tutuloy pa pala yan oh. Yun oh, may pakain pa si Boss Bebot oh. Tinola mga boss. Ito yung mga ibon ni Boss Bebot oh, ang gaganda oh. Marami siya dito kakatil. Itong nasa flight, puro bata pa to boss no.
Oh, mga bata, mga anak yan.
Yung mga paanak na to. Nilagay niya sa flight. Ito mga to, hindi mo ina-out to.
Hindi.
Yan, wala pang pang-out si Boss Bebot ngayon, no? Sayang no.
Pang ano lang yan. Koleksyon.
Ang koleksyon.
Ano yan, Lutino.
Lutino no. Sa taas naman Budapest, ayan. May mga ano, inakay ah.
Dalawa.
Budapest. Magkano na bentahan ng Budapest ngayon?
Hindi ko lang alam kasi pwede siguro.
Depende no. Tapos ito mga breeder. Mga breeder na to eh oh.
Ito pala, puro kakatil pala lahat to. Asa yung pinakamahal dyan, boss? Na breeder mo yung nasa taas.
Oo.
Palo ba yan?
Hindi.
Ano yan?
Silver at saka emerald.
Ah, silver. Silver yung nasa dulo, nasa perch, no? Ito yung emerald. Tapos dito rin may ano ah. Apat sila.
Anak ko yung dalawa.
Ay, dalawang may dilaw sa palong.
Yung dilaw at saka yung puti na yun.
May mga anak na, no? Ito pa, oh. Kakatil pala marami ka, no?
Oo, halos lahat yan, nakakatay na.
Dito naman, mga African lovebirds. Tatago eh.
Limang pares lang.
5 pares lang to.
Libangan lang.
Kala ko red factor yung nasa taas.
1.
Sako-sako kapag bumili.
Oh, 1, 4.
Nasa 1.4 ang isang sako.
Oo.
Mix na yan mga boss. Mas makakatipid kasi pagka sako-sako eh, no?
1, 4 mahigit. Oo.
Kaysa isang kilo. Pagka kilo ba, magkano kilo nito?
60 yata.
60, no?
Kilo.
Pero tumatagal naman sa'yo yun.
Tagal naman, depende sa konsumo ng alaga.
Isang beses ka lang ba magpakain? O umaga?
Isang beses lang, isang araw.
So, oo, kasi baka tumaba eh, no? Magkasapola eh, no?
Isang beses lang naman kain nila sa araw.
Phoenix.
Oh, anak nung nandun. Yung mahaba buntot.
Ah, isa lang. Isa lang na ano ko.
Sala na buhay.
Isa lang na buhay. Ilang buwan lang to?
Yan, nasa 3 to 4 months siguro.
3 to 4 months. Mukhang mabait to, no? Babae to, no?
Lalaki yan?
Ah, lalaki to. Mukhang babae. Nawala na ata yung ano mo, diamond dub mo, boss.
Wala na yun.
In-out mo na.
Inalagaan ng kaibigan.
Dito naman, anong ibon ulit to, boss? Anong kalapati to?
GBH.
GBH.
Ay, nakawala yung ano ko. Ano? Yung alaga. Nawala.
Tas dito mga parakit, meron din siya, oh. Pabalik yon. Nakawala yung ano, mga anak.
Dito yun eh.
Ay, nabuksan.
Hindi pa naman marunong umuwi yun.
Hindi mo alam na ano?
Hindi ko alam na nakawala eh.
Nakawala yung dalawang ano. Kalapate niya.
Saddle pa naman yun, saddle.
Saddle, mahal din yan eh, no?
Oo.
Sayang. Ayan, may isa. Baka makuha pa yung isa, oh. Tapos ito yung aso ni Kuya Bebot, Belgian. Meron siyang husky, kaya lang namatay daw eh. Sayang, ano. Ito, babae rin to, no? Ang laki, oh. Ito, hindi mo pa napaanak to.
Di ba?
Hindi pa.
Yan lang din eh.
Belgian. Tapos dito, ano? Ano ulit to, boss?
Indian Pantail.
Indian Pantail. Bata pa kasi yung ano niya eh. Kakukuha lang pala niyan. Ayun yung saddle, oh, nandun sa ano, bintana nila. Yung isa wala na. Kalipad na. Yan, kuha tayo ng ano, bayabas. Papakain ko sa mga ibon ko. Ang dami pala dito.
Sinigang sa bangus. Sinigang na bangus.
Sinigang na bangus, masarap yan. Ang lalaki oh. Daming nakuha ni Boss Bebot oh. Ang lalaki oh. Bili muna tayo ng chicharon. Mura lang ang chicharon dito sa Jenny's eh. 130. Te, isa nga nito. Wala yung mga panahog nyo sa munggo.
Ganun lang. 16.
16 pesos lang yung ganito kalaki mga boss oh. Mura talaga dito. May binibili ako dito yung durog eh.
Hmm? Paano lang sa empleyado?
Sayang wala ano.
Wala akong kumukuha doon.
Ay, may suka rin sila. Oh, yung suka nyo magkano?
25 maliit, 25 malaki, 25, 20.
25 yung maliit. Ah, 45 yung malaki. Ayan, dito na lang muna, no, 130 lang, ang laki no. So, ayun mga boss, no, nakapasyal na naman tayo kila Kuya Bebot. Nakita na natin yung mga alaga niyang ibon, no. Sayang wala siyang pangbenta ngayon eh. Ayun si Boss Bebot, oh, pupunta daw siya ng Bocaue. Ayan, naka-tricycle. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Anang ano, no? Hey boss, ingat. Thank you. Salamat.